Hi guys! Good afternoon! So kami ni Mama mangniudto mi og saging og kamote.
Saging.
Di nami magsawsaw ginamos kay maglikay sa Miss Bawal sa ginamos kay naman siya itaas siya sugar.
Kamote. Bawal.
Nya ako na ako high blood pod. So ang among paniudto kay wa man may bugas pamalit.
Ngaon tag kamote kay.
<laughs> Kay mahal ang bugas man kuno, di ara sa Miss kamote og saging nga hinog. Yan. Tanawa guys, oh, mao ni mong paniudto karong udtuhon.
Mo may barato di mapalit.
Yan. Oh, amo ning gipalit guys sa tabo. Alam mo yung tabo sa merkado. Amo ning gipalit og tapok-tapok ba? Nya, mo ni siya oh. So, mukaon mi karon og paniudto kay diyan mo misudan. Unang karon mong kanon sa guys, dara. Saging hinog. Yan. Paborito ng bayan. Uy, naay tambaliyong oh.
Mag-utan mi unya, basoy.
Panihapon na mo, bas uyo na mo ni butangan na mo kamunggay.
Mm, napay talong.
Talong og katoy mo gipalit sa tabo nga.
Ito, patola.
Sa ni siya patola. Amo ni siyang bas uyo niyang panihapon kay mm pinobre.
Butangan og luya. Pinobre lang ba? Pinobre kay pobre man.
Tamis kayo guys. Oh, bisag gamay titiw, gamay kayo, tamis ma'am. Ang kamote nga tamis ma'am. Kisa.